Good morning, guys! Ito, maglilinis ako ng nabili kong isda. Gagawin kong luto. Ipapaksiw ko siya. Isang balot eh. Choo! Dun, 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 dun. Nakakaamoy na naman ang aking mga alagang pusa. Mm-hmm.
Twenty-five lang.
Kalahati lang. Agoy, ginoo ko. Ay. <gasps> Hindi pala pwedeng ganun. Masyadong mapula. Ipapaksiw ko to lahat. Kasi kahapon, nagsigang ako kaya paksiw na lang. Para. He! Kasasabaw ko lang kasi guys eh.
Kain po tayo ng balot.
Malalaki. Mainit na.
Yung dalawa ha, yan ha. Magic na ha.
Pangatlo.
Hey.
Kasi sa isang balot, lima ang laman.
Here you go. Sir?
Ano ko muna siya. I-steam ko muna siya para kasi tapon yung sabaw para mawala yung amoy ng lansa ba.
Ang dumi ng kamay mo, ay. Hoy!
Yung malansang amoy. Saka ko lalagyan ng mga ricado.
Next color is this is
Kasi ang isda talaga namang malansa eh.
no wrong.
Aray ko! Muntik na naman ako.
Very good.
Ay! Ang kukulit naman ikaw. Mm, mm, mm. Makukulit kayo man naglilinis ako ng isda.
This is
Muntik na naman ako. Ayay.
and now this is for
Mm-hmm.
that's that's not my tummy. This is my tummy. This is your tummy. Now next one is not orange. Enough. That's all. Thank you.
Yung isda, may itlog na siya. Sayang, no? Inano nila sa farm nila, tinanggal nila, may itlog na yung isda. May itlog na, oh. Ang aga nila nag, ano, ang aga nila nag, nag, ang tawag nito, nag, ano ng kanilang isda sa farm, bangus. Ang aga nila nag-ani.
Siguro kasi nga, may bagyong parating eh. Tapos, tag-init pa. Uso na naman yan ng mga fish kill.
Pag pinatak na kita dyan,
At mainit ang panahon, sobra. Siyempre, mainit din ang ilalim ng tubig.
alam mo yung nakasulat, I don't remember.
Ano to? Um, bangus tabang. Parang inani na yata nila. Pinili lang nila siguro yung ano. Para at least pagka tumaas man ang tubig at may parating ang bagyo na naman, hindi sila lugi, di ba? Hmm. Mura lang isang balot. Sandaan lang to. Pinatungan lang ni tatay ng ano, para kumita siya. Sandaan lang.
Pag pumutok na yan, hindi ko na palalabahin.
Kasi bibilin ko sana tulingan. Gusto ko nga tulingan.
Ito yung akin kanina. Sabi sa'yo na yung
Eh, nauna tong dumating.
Uminom din ako.
Kaya sabi ko magpaksiw ako. At nung nakaraan, last week yata yun, nagpaksiw ako ng bangus.
Ayoko, gusto ko color gray.
Ilang araw din namin kinain yun.
Ito ah. Ano ko
Ito ilang araw na naman to kakainin.
May play pa.
Kami naman ay matipid sa ulam. Ay,
Sino may birthday? Ta, ta, ta.
parang nagugutom na ako ah. Nag-almusal ako kanina guys, pero kaunti lang. Walang wait lang.
Pag pumutok yan sa ating kaklay, pwede pa.
May ulam pa naman doon.
Ayoko na nga, ayoko na.
Lilinis pa ako ng isda. Last. Ay ay. Tanggalan ko muna ng imbis.
Wala ka na, hindi, <laughs> hindi ko na yung palalabahin. Ate, tingnan mo kung ano. Meron gusto pa.